Kaya kayo mga kabataan, kung maaari, iwasan yung gulo. Kasi mahirap makulong. Kasi mahirap makulong.
Uh, magandang araw po ulit. Meron pong nagpapatanong dahil nagtrending na naman yung nakaraang video natin. Sabi nila ano eh, kayo na lang raw lagi yung topic ko. Pero hanggat may katanungan sila tungkol sa inyo, eh patuloy po tayong mag-a-upload ng mga video para po mabigyan po natin ng uh, impormasyon yung mga kanilang katanungan po, no? Tay, pinapatanong po nila kung kilala nyo raw po ba si Boy Kamatis sa Muntinlupa.
Uh, mga televiewers, andito na naman ako. Salamat sa inyo. Marami kayong katanungan. Yung mga katanungan niyo yan, si Boy Kamatis, ang sinasabi niyo. Si Boy Kamatis yan, dalawa yan. Yung original, yun ang hindi ko inabot. Pero yung ikalawang Boy Kamatis, napalipat-lipat ng pangkat, nabulag yung isang mata nga dahil nga sa katarantaduhan din niya sa Muntinlupa, binulag yung empleyado yung isang mata. Kaya tinawag siyang Boy Kamatis. Pero yung si Boy original na Kamatis talaga, yun ang hindi ko na inabot. Pero matindi rin yung tao na yan, si Boy Kamatis. Puro lahat ang lakad niyan hanggang sumabit siya sa pagtitira, pagtutulak na siya. Lahat. Inano niya na yan, eh, pinasukan niya lahat yan. Kaya mga panahon na siguro ng mga nineteen eighty, binartuli na siya dahil nga sa gawa na yung pera ng pangkat. Ano yan dati yan siya eh. Ewan ko kung alam niyo yung pangkat ni Boy Kamatis. Dating Sputnik yan. Ngayon, nung magkaroon ng kasalanan sa Sputnik, nagpabura siya, nagpapalipat siya sa B C J. Maraming pangkat siyang pan na lipat-lipatan ng pangkat niya ni si Boy Kamatis. Pero yung kwento na unang Kamatis, yan ang hindi ko inabot. Pero si Boy Kamatis na ikalawa, inabot ko yan. Medyo mataba siya, medyo konting bukbukin ang muka. Talagang tirador talaga, tirador ng Muntinlupa. Kaya nung nasa B C J na siya, ginawa ng ni Commander Turoy sa kanya, ginawa siyang tirador. Yan, pag may gera, sila ang sinasalang. Sila kagad ang sinasalang sa Muntinlupa. Medyo nakakunsiyan sa bayaran, lumipat na naman siya sa B C. Yan ang nilipatan niya. Marami siyang pangkat na nilipatan. Yung lumaya, yung may biyahe na ako rito, ang huling inanuhan niya, nagpanggap pa nga ng ano yan eh, pag tuwing mahal na araw, nagpapapako sa krus eh. Para lang magkaroon siya ng pera eh. Pero mo tinitiis yung katawan niya ipako sa krus. Magkaroon lang siya ng pera sa mga foreigners, isipin mo yan. Yan ang inabot kong Kamatis. Eh, nangulungan yata si Kamatis, baka nineteen seventies pa yan eh. Yung original eh. Kaya nga, hindi ko nga malaman kung laya na yan o namatay na si Boy Kamatis talaga. Kasi yan ang ano sa Muntinlupa. Pag namatay ka, libing ka, walang asunto. Kung hindi, kahit napangkat mo, kaya kang patay.
Para sa amin din. Para sa amin din sa komando. Sa amin sa komando naman, konting talagang hindi lang konti, lahat pagtitiisan mo. Halimbawa, isa nagkasala, baka lahat kayo madamay. Pati pagkain namin, pag inano ng warden, saan kami kukuha ng pagkain, kahit ang tutong sa kaldero, sinisimot namin yan para mabusog lang kami, makakain kami. Pero pang ano ng Muntinlupa, kaya kayo mga kabataan, kung maaari, iwasan yung gulo. Kasi mahirap makulong. Nakakain na ba kayo ng papayang nilaga? Nilagyan lang ng asin? Kahit ang baboy, ayaw kainin eh. Kalabasa, hindi na binabalatan yan, hindi na hinugasan yan. Katuwiran nila, nandoon ang lasa sa kalabasa pag hindi hinugasan. Halo lang ng asin yun. O, kung meron sardinas na ano, sabaw lang ilalagay doon, yung laman, doon na sa mga kitchen na yan. Ganyan ang ano niyan. Kung iniisip, iniisip nyo na eh, talagang wala, hindi ko na kaya. Gusto ko nang pumuga. Gusto ko nang mamatay. Ganyan ang ibang iniisip ng mga naka, nakakulong. Kaya sa loob, mahirap. Talagang sakripisyo ka. Meron mo, tinutulugan mo, tabi-tabi kayo. Iisang amoy nyo. Sa simento kayo natutulog dahil sa dami nyo, sa dami nyo. Isipin nyo ang sakripisyo dyan. Sa umaga naman, pagbatingting naman, agawan sa kape, sa kaldero. Pagsandok mo ng kape, puro ano na yun, sapal. Sasalain mo yun. Ilalaga mo ulit para maging kape na naman. Kukunin mo yung sapal, yun na ilalaga mo para makapagkape ka. Isipin mo. Ngayon, kung ayaw mo matikman dyan, yung mga luto ng kitchen, kung big time ka, ibig sabihin, dinadalaw ka, masarap ang kinakain mo. Pwede kang bumili sa labas, pabili ka sa ano mo. Kung hindi, pabili ka ng ulam na masarap. Yan. Eh, paano kami, mga tawid dagat? Oh, wala kaming kamag-anak dito, wala kaming kamag-anak sa loob. Inaasahan lang namin mga kakosa namin. Oh. Kaya pag may dalawang kakosa namin, kosa, baka meron ka pang konti ulam niyan. Konti lang. O bigyan kang dalawang hiwa na baboy, masaya ka na nun. Oh. Para kang nakakain na ng isang bulit yun. Isipin mo. Kaya kami, pagka may dalaw, diyan kami, diyan kami natutuwa. Kasi pagka kasalo namin, dinalaw, masarap ang ulam namin. Pero pag hindi dinalaw, balik rancho kami. Ang kain namin. Yan ang ano ng hirap ng sa Bilibid. Buti pa sa Muntinlupa, Pag may pera ka, kasi ang trabaho ko sa Muntinlupa, runner ako eh. Pag pupunta ako ng Muntinlupa, alam mo, nandun sa Muntinlupa, destino na ako. Diyan lang sa tapat na yan, pwede ka nang bumili ng sampung piso doon niya kay, ano, kay uh, Ablasa, kay Ruben Ablaza. Kasi nagtitinda ng ulam yan eh. Diyan kami bumibili kay Ablasa. Kaya mapipilitan ka rin, mapipilitan ka rin ikain kahit sabaw. Pwede na yun, may lasa na yun eh. Yun, nung mabiyahe na kami rito, unang dating namin, masarap.
Tay, maiba naman tayo, Tay. Kasi yung mga nakakulong na lumaya, eh, nagpapayo ho sa mga kabataan, sa mga ibang tao, yung bad experience kung gaano po kapangit ang makulong. Maiba naman tayo, Tay. Ano naman po yung mga magagandang bagay na maikikwento nyo sa loob ng kulungan, Tay? Ano yung mga bagay na magagandang na-experience nyo sa loob ng kulungan?
Ganun mga, mga bagay na experience ko sa loob ng kulungan. Alam nyo, malaki rin ang inaano ng kolonya. Maraming nagbabago dyan kung ikaw ay magbabago talaga. Kasi merong mga religious dyan eh. Merong mga born again, Iglesia ni Cristo, uh, Sabadista, lahat nandiyan dyan ang mga religious. Ngayon, kung talagang gusto mong baguhin mo ang sarili mo, huwag kang makisama sa mga rayo. Pag araw ng simba, magsimba ka. O, pag araw ng duty mo sa trabaho, magtrabaho ka. Ganyan lang ang buhay ng ano, tahimik. Kaya nung mapanahon na yun, sabi ko, kung ako magtatal- maglukulokuhan ako ulit, sabi ko, walang mangyayari sa buhay ko. Kaya ang Bucor, malaki rin na itulong sa mga bilanggo dahil sila, malaki rin ang inaano nila sa mga bilanggo. Ah, tinuturo ng kabutihan, walang masama. Puro kabutihan ang tinuturo ng Bucor. Ngayon, nasa sayo na yun. Kung magpapakagago ka, mapakasira ka, o yun. Dalawa lang naman ang babaksakan mo dyan eh, sa Iwahig. Kung hindi, kayang ka sementeryo, ospital. Yan lang ang ano mo dyan kung ikaw magbabad boy, bad boy dyan. Kung ako, hindi na ako magbabad boy. Pakabait na ako hanggang bigyan ako ng kalayaan ng ano, ng Bucor. Kita mo ko, ilang taon ako nangulungan? trenta y sais. Pero awa ng Diyos, makita ko ng mga empleyado rito, sumasaludo pa sa akin. Paano nga, wala tayong, wala tayong ano, hindi tayo bad boy sa loob. Kaya binago ko ng ano, kolonya.
Oo, hindi ko na iniisip na bumawi o anuman. Hindi ko na iniisip. Basta ang iniisip ko na lang, yung mga turo, turo ng mga biyo, ng mga empleyado tsaka mga empleyada. O lalaya ka na, Toribiglas. Sana ang gusto ko, ayaw ka na kitang makita rito, nababalik sa loob. Ayusin mo na ang buhay mo, baka tulungan ka pa ni Lord. Bigyan ka ng pag-asa, baguhin ka niya. Sabi niya, magsisimba ka. Sabi ko, opo, ma'am. Tinupad ko yun, sinunod ko yun. Kahit na ako walang maisaing, basta magsisimba ko, simba ko. Dito ngayon, sa labas dito, sa lugar ko rito, sa ano highway, sa Solomon, malayo ang simbahan. Pag wala kang twenty, pag araw ng linggo, ang layo na lalakarin mo, dalawang kilometro yan. Di bali sana kung bata pa ako. Kaya minsan talagang totoo yan, sabi ko sa inyo, sa loob ng bahay na lang ako nagdadasal. Lord, sana baguhin niyo pa ako. May pagkukulang pa ako, Lord. Kaya nga sabi ko, kung hindi ako nakulong, malamang matagal na ako namatay. Kaya pasalamat din ako na nakulong ako. Kasi, biro mo, hindi nga ako nakulong. Eh, mga kasamahan ko, puro killer. Di siyempre, alabang ka na rin ng sa bayan. Ikaw mamamatay, o siya mamamatay. Ganun. Pero nung pumasok na ako ng Iwahig, nadala na ako ng Iwahig, mula galing ng Muntinlupa, sabi ko baka dito, dito ko na makita ang tunay na pagbabago talaga. Ayan na, nakita nga natin. Pero yung iba, ayaw magbago, balik awit ulit sila. Kaya kaya kailangan magbago ka na. Kaya may papayo ko sa inyo, Brad, yung mga mga matitinik na mga kabataan dyan, na maiinit ang mga kilikili, mga singit. Ha? Ayun, ang gagawin nyo na lang dyan, huwag nyo na ituloy, magbagong buhay kayo. Mahirap ang makulong sa panahon ngayon. Ang kinakain lang namin nung araw dyan, pulang bigas, nilagang papaya, nilagang kalabasa. Gusto nyo bang matikman yun? O sige, masok kayo kung gusto nyo. Mangulungan kayo para malaman nyo yung kinikwento ko o mali o hindi. Subukan nyo. Pero wag nyo na subak-, subukan kumari. Joke lang yon. Wag, wag nyo na subukan yan. Talagang mahirapan kayo. O sige, kung sakaling meron pa kayo tatanong ulit sa iba, ibang bagay, at kaya ko kayo sagutin, sasagutin ko kayo. Ako si Mamberto, kung tawagin nila dito, Tatay Berto. Sige po, maraming salamat po sa inyo.